Ninang, ano po bang sinasabi ninyo? Sinasabi niyo po ba, kapatid ko si Randy? Kapatid ko sa tatay si Randy?
Di ba may anak na kayo, anak? Diyos ko, patawarin kayo ng Diyos. Hindi kayo pwedeng magsama. Magkapatid kayo sa ama.
Imposible yung sinasabi ninyo! Nasaan ang ebidensya ninyo? Wala naman kayong pruweba! Ang gusto niyo lang, paghiwalayin kami, guluhin kaming dalawa. Pare-pareho kayo lahat! Wala kayong ibang ginawa kundi saktan at pahirapan ako! Tara na nga! Hindi na dapat ako nagpunta pa dito eh!
Elaine.
Sinabi niya sa yung diretsa na
Opo, na ano, magkapatid kayo sa ama.
bakit daw? Paano niya pinaliwanag yun?
Kasi yung nanay daw po nung asawa ko, yun daw po yung naging kabit ng tatay ko nung buhay pa siya.
Oo.
Tapos nag-aanak daw po siya. Hindi po kami naniniwala. Kasi kala lang namin, nagbibiro lang siya.
Mm.
Parang pinaprank lang kami, ganun.
Oo.
Kaya hindi po namin siya iniintindi.
Oo.
Ayun, tuloy, ano pa rin kami, nagsama pa din po kami.
Elaine, tingnan mo to. Ito lang ang picture ng nanay ko. Wala namang picture ng tatay ko dahil kinamumuhian siya ng nanay ko eh. Tingnan mo.
Ganyan din yung nanay ko eh. Baka naman, nagkataon lang na kapangalan at kaapelido ng nanay mo yung sinasabi ng ninang ko. Marami naman na magkakapangalan, di ba? Tsaka, kung talagang may anak ang tatay sa labas, bakit hindi nabanggit sa akin ng nanay ko yun?
Alam mo, bababaliw lang tayo sa kakaisip eh. Buti pa kalimutan na lang natin yun. Basta ang alam ko, hindi ako mabubuhay nang wala ka. Dahil ikaw ang kabiyak at kalahati ng buhay ko, Elaine.
Naging abala na si Elaine at Randy sa pagkayod at pagpapalaki sa kanilang mga anak. Hanggang sa...
Ano naman ang ginagawa niyo dito? Nananahimik na ho kami. Huwag na ho kayo manggulo pa. Randy, bakit mo ba siya pinapasok dito?
Elaine, Elaine, Elaine. Sandali. Pakinggan mo muna yung sasabihin ng ninang mo. Importante.
Pasensya na kung manghimasok ulit ako sa buhay ninyo. Pero kailangan ninyong malaman ang totoo. Tanging ang katotohanan lamang ang magpapalaya sa ating lahat.
Ano bang katotohanan ang pinagsasasabi ninyo? Makikinig lang ho ako sa inyo kung may malinaw na ebidensya kayo.
Si Tatay Ricardo to, di ba? Kilala mo ba tong batang katabi niya?
Hindi ko na maalala. Maaga ho kaming inabandona ng tatay ko.
Elaine, tingnan mo tong litratong to. Hindi maitatago ng litrato na yan katotohanan, Elaine. Kaya pala ang gaan ng loob natin sa isa't isa eh. Totoo pa talaga na magkapatid tayong dalawa. Anak ako sa labas sa tatay mo. Paano to? Anong gagawin natin?